Yung utang ko.
Ayos na yun.
Wala, naghihirap ako sa ano, wala akong ano.
Sigurado na yun. Sigurado na yun.
Ayun, yung kumuha ako ng, humiram ako ng 50.
Pag-asa.
Sabi ko, baka may bibilin ako para hindi na ako pabalik-balik. Ayun, nabawasan ko, bumili ako merienda kahapon, nagutom ako. Tang.
Oo. Siyempre, dapat yung bumili ka, hindi pwede yung ano.
Nagkita pa kami nung kakilala ko sa Pino, yung draftsman.
Oo.
Sino?
Draftsman architect.
Oh, yes, sir.
Niyaya ako uminom, sabi ko, hindi mo na ako uminom eh.
Hmm?
Ha?
<laughs> Ikaw na lang.
Hmm.
<laughs> May ginagawa na naman ako doon sa ano, Angel, doon sa may lower base.
<laughs>
Ay ano, cobbler.
Oo.
Ayun na, parang mga ginagawa, puro falsipikado.
Ganon.
Ba't ganun magtatrabaho itong mga
At least maagang pasok mo ngayon. No?
inaayos ko na yung mga trabaho nila para wala na akong problema. Wala akong mabibisi pa.
Para maagang maayos, no?
<clears throat> Ito lang, bago. Tapos kuha ko silicone.
So malapit na palang taxi pa na.
Sana nga lumabas itong next month. Ayun, naubusan na ako ng budget eh.
Next month na, mga kalagitnaan. Sana nga, no? Hopefully.